Isipin niyo to, isang kapatiran na nagsimula sa siyam na kabalyero lang. Walang yaman, walang kasikatan, walang sariling tahanan. Pero sa loob lang ng dalawang siglo, nasakop nila ang mga lupain sa tatlong kontinente. Yan ang alamat ng Knights Templar, ang misteryosong mga mandirigma ng Diyos. Ilagay natin ang eksena: Jerusalem, taong eleven nineteen. Matapos ang unang krusada, nasa kamay na ulit ng mga Kristiyano ang banal na lungsod. Pero ang mga daanan, delikado. Maraming tulisan ang umaatake sa libu-libong peregrino. Dito papasok si Hugues de Payens, isang Pranses na kabalyero. Kasama ang walong kasamahan, bumuo sila ng isang grupo na may isang misyon: protektahan ang mga manlalakbay sa ngalan ng Diyos. Tinawag nila ang kanilang sarili na Poor Fellow Soldiers of Christ and of the Temple of Solomon. Diyan galing ang pangalang Templar. Mabilis tayong lumipat sa eleven twenty-nine. Sa Council of Troyes, kinilala ng Simbahang Katolika ang orden. Binigyan sila ni Pope Honorius the Second ng basbas, at binigyan din sila ng pambihirang pribilehiyo. Hindi sila sumasagot sa mga hari, Breaktain Poiri, kundi direkta sa Santo Papa. Bigla, ang mga mahihirap na kabalyerong ito ay naging banal na espada ng simbahan. At kasama ng basbas na yan, dumating din ang kapangyarihan. Habang nagpapatuloy ang mga krusada, lumobo ang impluensya ng mga Templar. Nagkaroon sila ng mga lupain sa France, England, Spain, pati na sa loob ng Jerusalem. Ang mga hari at maharlika ay nagbibigay ng ari-arian, ginto, at titulo, naghahanap ng mga dasal at proteksyon mula sa orden. Pero ang kanilang lakas ay hindi lang sa mga espada. Sila ang nagimbento ng tiwala. Sa ilalim ng krus, naging dalubhasa ang mga Templar sa pagbabangko. Mga promissory notes, o parang mga medieval credit card. Magpakita ng sulat sa isang dulo ng Europe, at makukuha mo ang ginto mo sa kabilang dulo. Sa isang paraan, sila ang nagpasimula ng modernong pagbabangko. Sa larangan ng digmaan, sila ang nangunguna sa pagsugod. Mula Montgisard hanggang Hattin, ang kanilang mga puting bandila na may pulang krus ay naging simbolo ng katapangan at minsan ng kamatayan. Pero kahit ang kanilang lakas ay hindi napigilan ang pagbagsak ng mga krusada. Ang Jerusalem, na dating nasa kanilang pangangalaga, break time ay nahulog sa kamay ni Saladin, ang maalamat na pinuno ng Muslim. Umurong ang mga Templar pabalik sa Europe habang bumagsak ang mga kuta ng Kristiyano sa silangan. Pero pagbalik sa kanilang tahanan, isang bagong banta ang lumitaw. Sa Europe, yumaman ang orden, mga kastilyo, kayamanan.
Mga nakatagong vault ng ginto. Lubog sa utang ang France, break time at gusto ni Haring Philip the Fourth, Philip the Fair, ang lahat ng yon. Noong Oktubre thirteenth, thirteen oh seven, inaresto niya ang bawat Templar sa kanyang kaharian. Nanginginig ang Europe. Naglipana ang mga akusasyon erehiya, pagsamba sa mga kakaibang Diyos, paglapastangan sa krus. Libu-libong Templar ang pinahirapan, pinilit umamin sa mga krimen na hindi naman nila ginawa. Kinumpiska ang kanilang mga kayamanan. Sinunog ang kanilang mga commanderies. Ang kanilang pinuno, si Jacques de Molay, ang huling Grand Master, ay sinunog ng buhay sa Paris. Bago siya mamatay, isinumpa niya ang hari at ang papa. Binabalaan na haharap sila sa Diyos sa loob ng isang taon. Sabi ng kasaysayan, pareho silang namatay pagkatapos noon. Ang mga abo ng Templar ay bumalot sa mga siglo ng mga sikreto. May mga bulong na tumakas ang mga nakaligtas. Dala ang mga nakatagong kayamanan sa Scottish Highlands o naglaho sakay ng mga misteryosong barko. Ang iba naman ay nagsasabing nabuhay ang kanilang mga ideya sa mga Freemason, break time mga sikreto ng Vatican, at maging sa mga kwento ng Holy Grail. Ngayon, ang pulang krus ay simbolo pa rin ng kapatiran, katapangan, at sakripisyo. Sa loob ng dalawang daang taon, ang ang Knights Templar ay sinamba, kinatakutan, at winasak. Mula sa kahirapan, umakyat sila sa kapangyarihan, tapos naglaho sa alamat. Kung ang tunay na kabanalan ay hindi sinusukat sa ginto, kung gayon, marahil sa bawat lihim na panunumpa o nakatagong krus, isang bahagi ng diwa ng Templar ang nananatili. Ang Knights Templar, mga mandirigma na naging alamat.